Hi guys! For today's video, real talk muna tayo. Ngayong Pasko, kung napapansin nyo, marami kang nakakasalubong na dati, di naman namamansin. Pero ngayon na malapit ng Pasko, abay, ngumingiti, panay ang hi at hello. Yun pala ang ending, manghihingi ng pamasko. At ito pa, yung mga kamag-anak at mga kaibigang di man lang nangangamusta or nakikibalita sa'yo. Tapos, pagdating ng Pasko, biglang magme-message sa'yo. Merry Christmas! Saan na ang regalo ko? O di ba? Ang saya-saya. Kaya you know what guys, ang advice ko sa inyo, ganito ang gawin nyo. September pa lang, mangamusta na kayo. At sa mga taong nakakasalubong nyo, ngumiti, mag-hi at mag-hello na kayo. Malayo pa ang Pasko para naman hindi halatado na pamasko lang ang habol nyo. <laughs> Merry Christmas everyone! Good vibes lang po. God bless!